Magandang gabi po, Miss Cate. Tawagin niyo na lang po akong Mara, 22 years old. Estudyante ng edukasyon sa isang state university sa Quezon City. Hindi ko po ginagamit ang tunay kong pangalan. Hindi rin ako sigurado kung ligtas bang ikwento ito. Pero kailangan ko na tong ilabas. Ito pong maririnig ninyo ay hindi kwento tungkol sa multo. Wala pong mga white lady o aswang dito. Ang kinatatakutan ko po ay ang mismong sarili ko. Kaka-transfer ko lang noon sa bagong boarding house sa may Krus na Ligas. Maganda ang lokasyon. Walking distance lang sa campus, malinis din, mura ang renta. Nakilala ko agad si Ate Joanne. Siya ang tagabantay. Medyo masungit, pero maayos magpatakbo. Meron akong sariling kwarto. Maliit lang, may kama, study desk, at isang lumang full-body mirror na hindi matanggal sa pader. Basta, wag mo nang pakialaman yung salamin. Sadyang nakadikit yan dyan. Okay lang po ate, hindi naman ako vain. Hindi ko alam kung bakit parang may laman ang sinabi niya. Pero sa dami ng iniisip ko, exams, thesis, trabaho sa convenience store, hindi ko na binigyang pansin. Una kong napansin ang kakaiba noong isang gabi habang nag-aaral ako. Habang nakayuko sa notes ko, parang may gumalaw sa gilid ng mata ko. Pagtingin ko sa salamin, may babaeng nakaupo sa kama. Pero ako naman ang nasa kama. Tumayo ako agad. Pagharap ko sa salamin, wala na.
Baka pagod lang ako. Kinabukasan, habang naglalakad ako papasok sa school, may lumapit na isang lalaki. Kaklase ko sa isang GE subject. Uy Mara, hindi mo naman sinabi kagabi na mag-isa ka lang pala sa boarding house niyo. Ha? Anong gabi? Wala naman akong bisita. Eh, may nakita akong sumilip sa bintana mo eh. Parang ikaw din. Pag-uwi ko ng gabi ring iyon, sinadya kong obserbahan ang sarili ko sa salamin. Wala namang kakaiba. Pero habang nakatitig ako, parang hindi ako yun. Parang ibang Mara. Medyo nakangiwi. Nakakunot ang noo. Galit. Hindi ako to. Kinabukasan, pagising ko, may sulat sa desk. Huwag kang magpanggap. Hindi ikaw ang totoo. Pumunta ako kay Ate Joanne. Ikaw ba talaga gumawa nun? Hindi ka ba naglalakad sa gabi, Mara? Hindi po. At saka, may nakakakita sa akin gumagala raw kahit tulog ako. Simula nun, dalawang boses na ang naririnig ko sa isip ko. Isa, si Clara. Palaban. Agresibo. Walang takot. Isa pa, si Lian. Mahinhin. Iyakin. Laging nag-aalala. May mga araw na pagising ko, suot ko ang damit na hindi ko maalala kung kailan ko sinuot. May mga bagay sa bag na hindi akin. Sa convenience store, sinabihan ako ng manager.
Mara, bakit ka nanigaw ng customer kagabi?
Ha? Hindi po ako pumasok kagabi.
Eh, ikaw yung nasa CCTV. Ikaw, Mae. Pero, masama ang tingin mo.
Dinala ako ng class advisor ko sa isang guidance counselor. Tapos nirefer ako sa isang therapist, si Dr. Marquez. Dito ko nalaman ang tinatawag nilang Dissociative Identity Disorder o split personality.
Mara, hindi mo kasalanan. Defense mechanism itong nasa isip mo mula sa trauma. May gusto kang takasan, kaya may ibang ikaw na humaharap.
Hindi ko matanggap hanggang isang gabi, nagising ako sa sahig. May hawak akong cutter. May hiwa ang braso ko. At sa salamin, nakasulat sa lipstick, "Ikaw ang peke. Hindi ka dapat nandito." Sa mga session namin ni Dr. Marquez, unti-unting lumilitaw ang mga alaala. Mga alaala na hindi ko maalala noong una. Isang lalaking may amoy ng alak, sigaw ng isang babae. May batang umiiyak sa ilalim ng mesa. Ako. Si Clara, siya ang bumangga sa lahat ng sakit. Siya ang lumaban. Si Lian, siya ang nagtago. Tumakbo. At ako ang iniwan sa gitna. Walang alam, walang kontrol. Isang gabi, tumayo ako sa harap ng salamin. Hawak ko ang pendant ng aking ina, ang tanging naiwan niya sa akin. Lalaban ako, hindi na ako magtatago. Sa refleksyon, lumitaw si Clara. Tumawa siya. <laughs> Walang kwenta ang pagiging ikaw. Mahina ka. Lumabas si Lian. Umiiyak. Huwag mo kaming paalisin. Natatakot ako sa labas. Hindi ko kayo pababayaan, pero hindi niyo rin ako kontrolado. Binato ko ang salamin, pero hindi nabasag ang salamin. Sa halip, parang may lumabas mula rito.
Anino ni Clara. Katawan ko ang gamit niya. Biglang lumundag siya sa akin. Nagpagulong-gulong kami sa sahig. Kinuha ko ang cutter na tinago ko sa ilalim ng unan at pinagsasaksak ko ang anyo ko na iba. Pagdilat ng mata ko, dugo sa kamay ko. Ako lang ang nasa kwarto. Ako lang. Pero kaninong dugo ito? Pagkatapos ng gabing yun, nawalan ako ng alaala ng halos 2 araw. Paggising ko, nasa ospital na ako. Tinawagan raw ako ni Ate Joanne, nakitang duguan at umiiyak sa loob ng banyo. Sabi ni Dr. Marquez, nangyari na ang tinatawag nilang integration trauma. Isa sa mga alter ko ang pinilit kong mawala. Ngunit may sulat sa loob ng journal ko. Sulat kamay. Pero hindi ko sulat. Isang Mara lang ang dapat manatili. Pero sino ang tunay? Ito ang kwento ko. Hindi ito tapos. Pero sa bawat araw na lumilipas, isa akong hakbang palapit sa katinuan. Minsan, hindi ko na alam kung sino sa amin ang nagsusulat nito. Baka si Clara, baka si Lian, baka ako. Pero kung sino man, may tanong pa rin akong hindi masagot. Paano kung ako palang impostor sa sarili kong katawan?
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isipnaligawhorror@gmail.com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.